Mamitas muna kami ng ano, okra naman. Dito sa gilid ng ano, tanim na talong. Mayroon dito ano, mga sitaw na ano.
Pinitas na kahapon.
Napitasan na nila kahapon to. Sitaw saka yung okra. Araw-araw sila nandito. Ayun, kataas na ng talong oh. Nung unang punta ko dito eh, sisilipin mo yung bunga sa ilalim bago mo makita ngayon.
Kahapon to.
Ayun, maano na, taas na. Ito, pinagpitasan na nila kahapon. Mayroon mga ano, maliliit pa na bunga. Ayan oh.
Pwede na ito.
Oh, ayan. Sayang naman di pag di kinuha. Ulam na. Ah, ito nilagay niya pandikit. Uncle. Oh, ito pala yung ano, ginagawa nila na ano guys. Anong tawag dito, ante?
Ng ano, ng mga naninira.
Ano to, rugby?
Panggamot talaga yan, gamot.
Ah, gamot. Ano talaga?
Para
Para talaga sa insekto. Ganda din ng idea. Yun, okra. So, saan na ano to nabibili, ante? Sa ano din?
Sa ano, sa
Mga agriculture. Oh, ang galing ng idea nila guys, oh. Yung plastic bottle ng ano, soft drinks, yan, nilagyan nila ng ano, ng pandikit ng mga insekto. Para pag insekto umano dito, dumapo, ayan oh, dumikit, di na makaalis. Ayan, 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 buhay pa oh. Ayan, yung mga naninira ng pananim, gaya nito, okra, talong. Pag dumapo sila dito,
patay sila.
hindi na makakaalis, hindi na makakalipad. Ayan. Good idea. Simpleng idea pero ano, effective. Pati yata ako madikit. Nilagay na lang nila dito oh, sa gilid ng ano, tanim. Doon, yung iba doon oh. Sa kabila mayroon din. Kaya pala sabi ko, ba't may mga plastic bottle dito? Di ko na ano na may purpose pala yun. Ito, mamitas tayo ng okra ito. Maliliit lang pero
Pwede na yan.
pwede na. Ito.
Pwede na ito.
Pagpitasan na to kahapon.
Mahaba na. Mahaba na.
Ngayon, pinitasan ulit. Hindi ka nabibili ng ano, gulay. Dito, mamitas ka lang. Pang-ulam na. Bagoong lang katapat. Ito farm dati ng ano,
Pinagalingan ng ano yan. Yung